Mga round 2 minutes para lang po sa mga ano Sorry po na ganun ko sa'yo eh. Naligo ako, tas malimutan ko yung oras. Saka kakatapos lang po na yung mag-shoot. Sorry po. <laughs> Kanina po, nag-ano po, na kaya ah, nadidelete -na po yung pinopos namin vlog, kaya medyo ano. So, again. Malag po ako. Malag ah, po. Okay lang po ako. Okay lang po, boys. Okay. Okay, so... Mabilisan lang para matapos na po yung mga tanong-tanong nyo. Sa akin naman gagaling. Ano ba yung tanong nyo? <laughs> Diyos ko kayo nagbato. Diyos na Kaya mabilisan na lang po, okay? Ah, kaya hintayin lang natin. Harapin 20,000. Uh, oh. Natatatawa ko? ako. gawin sa ko. 20,000. G. Hindi pa mag-serious so yan ah. Sa <laughs> Okay lang po. Hindi naman lang naman po ito. Gusto ko lang mapaliwanag sa inyo. 20,000. Oh, Okay na. Okay, G. Type G kung G na. G? G? Saglit na saglit lang po ito. G? Okay, so again. Guys, kaya po dito, dito, dito ko po i-explain. Una sa lahat, ayoko pong pagkakitaan po ito. Kaya po ito, dito po tayo sa may... Uh, TikTok live and tinanong ko po lahat ng gifs. Ayoko pong pagkakitaan yung ganito. Gusto ko lang pong linawin lahat ng mga nangyayari and at the same time, gusto ko pong uh, li liwanagin din yung mga Siyempre, mga fake news. Una na po dito <laughs> yung mga kumakalat, yung patungkol po, yung kay Elmo, yung kay Kojak. Diyos ko po, napakabait po na bata ni Kojak. Wala akong katotohanan yun. Na uh, tungkol sa kanilang talaga na Meron daw ginapang, meron mo daw niligawan si mama. Diyos po yung magkakapatid ko. magkakapatid ko <laughs> kami dito. Wala po katotohanan yun. Mabait po na bata si Kojak. Okay. So, tapos na po tayo doon. Wala po tayong mga fake news, fake news doon. Okay. Bakit po nawala si Kojak? Hindi po totoo. Na si Kojak po yung umalis Ako po ang nagpaalis kay uh, Kojak The reason why po Is ganito uh, Actually Wala naman po talagang issue na malala Kumbaga Kung bakit wala po dito si Kojak Ngayon is yun, yun po yung alam namin na Tama Okay To make it shorter po Si Kojak po ay nawala Dahil Nawala po yung pagpupokus niya po Sa pag-aaral Okay So, two weeks po siyang halos di pumasok. Pero tinatanong ko po kung separate, ay, hey, masok ka na ba? Okay naman, gano'n naman daw pasok, ganyan-ganyan. Tapos, nung nalaman namin, dahil uh, may subject na magkarasa siya ni Kelsey, binabasa ko lang po yung notes ko para di tayo maano. Uh, ang reason po ni Kojak ay alam, uh, uh, alam po kasi daw po na ata na in-enroll niya, pero may tatlong subject siyang na-enroll. So, kumbaga, di niya napasukan talaga. So... Then yon nalaman din namin sa ibang mga teachers niya na FDA siya. Ibig sabihin, failed due absences. Okay, so, syempre, uh, may malasakit po kami kay Kojak. Kaya ina inaalam po namin yung bawat detalye niyan. Sabi ko nga po sa inyo, sa amin nakapudar si Kojak, so obligasyon po namin si Kojak. At saka, lagi po namin sinasabi kahit alam, uh, alam kong medyo malipakinggan na okay lang ka ako na bumagsak ka pero at least tinatry mo parate. Pumasok ka, ganyan. At least tinatry mo. Pero kung hindi ka papasok talaga, eh, wala talaga mangyayari. So, ang ibig ko sabihin doon, kahit mali nga magpahinggan, kung hindi mo kaya sa umpisa, baka makaya mo sa pangalawa, pangatlo, at least hindi ka sumusuko. At least you try. Okay? So, uh, next noon, pero ulit, bago lahat mangyari yan, lagi po namin pinagsasabihan si Kojak sa pag-aaral niya. Uh, lagi sinasabi niya na Ah, uh, hey, kuya, hindi na ulit mauulit. Ayun, puro ganun, kuya, hindi na po ulit mauulit. So, siyempre, hindi po siya isang biglaan na ah. parati po namin siyang pinagsasabihan. Okay? Ang masakit uh, pa po dito nitong mga nakarang araw o linggo, ah, uh, wala na po siya dito sa amin. Akala po namin magiging okay kasi ah, uh, siyempre nasa poder na nga po siya ng magulang niya. Hinatid po mo namin siya. Kaso, uh, mas naging worse pa po dahil minsan Uh, mag assessment po sila, may time po nag-assessment sila Pero hindi niya tinapos yung klase, eh. nag-cutting class Ang alam ko po ata, nag-live hindi po ako sure doon, hindi po ako sure May, may din tama ko, may mali Pero sigurado po ako na nag-assessment siya Tapos nag-cutting siya dahil galing po yung sa teacher niya And may mga teachers, yung mga teachers pa po yung nag-ahabol sa kanya para sa mga quiz Okay? So ngayon, nag-decide po kami na pauwi muna siya Kasi hindi po kami nagkulang sa ilang bes na pagpapaalala ngayon, baka yung magulang na po niya yung dapat ko o magturo sa kanya. Kasi iniisip po namin, lahat po nagawa na namin. So baka po mamaya, kami po yung may pagkakamali, lahat nagawa namin. Iniisip po namin na kapag nandun po siya sa may poder na magulang niya, at is magulang na po yung makakapagpaalala sa kanya, tungkol po sa pag-aaral, mga ganyan. So ayun po yung reason namin. At yung main reason po namin is yung Hiyang-hiya po kami sa magulang ni Kojak. Kasi may pangako po kami sa kanila. kasi tito-tita na, Siyempre, uh, tito, pag aanoin ko po si Kojak, uh, pagtatapusin ko po yan. Pag-aanuin kaya po, sabi ko sa inyo, ako balas niya sa pag-aaral niya, sa shelter niya, sa food niya, sa name niya na tinatayo namin sa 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 industry na to. Kaso, ayun nga nahihiya kami dahil ang parang naging priority ni Kojak, yung paglalive, ganyan. At saka, ah... Uh, nakakalungkot dahil hindi ko po nagawa yon as dating teacher. Hindi ko po siya, although hindi ko po talaga siya magagabayan, ay hatid araw-araw, <laughs> hatid, hatid pasok. Pero lahat po, ginawa po namin, lagi po namin siyang pinapaalalahanan na about po sa pag-aaral niya kasi sobrang laki po ng epekto po sa amin dito ng pag-aaral. Sa, so, so kung sa iba, okay po yon Sa pamilya po namin, hindi. Dahil isang uh, malaking kayamanan po sa amin yung pag-aaral, Uh, kung makakapekto po yung pag-vlog o yung pag-live niya tungkol sa pag-aaral niya, hindi po ako makakapayag. Kasi ayoko pong maging hadlang po kaming pamilya niya para sa pangarap niya, para sa pag-aaral niya. yung po yung gusto naming uh, iparating. So, uh, next po. Kaya po sila kayo sila kalo. Wala pa rin silang page, sila silang vlog. Kung mapapasin hindi sila yung talagang literal kasi ayaw nilang mahati yung oras nila. Gusto nila mag-focus sa pag-aaral. Silang dalawa na yung mismo. And kahit ngayon, parang may ginogol pa sila. Kasi meron na kami vlog pero ayaw nila. Kung baga, priority first pag-aaral. At saka po, kahit po si Kalon, pinauwi ko po yan. Nung umpisa pa lang po kami, nag-umpisa pa lang po kami, pinauwi ko po yan. Kasi nung nakaramdam po yan ng sarap, medyo na naging manginom naman si Kalo, Ganyan. Pero binago niya, binago niya yung sarili niya pero wala ang kahit na ano sinabi sa kanya. Tatlong buwan na, nawala si Galo sa amin. As nung pinabalik namin, sobrang grabe yung epekto kay Galo. As in, gra, grabe pag-aaral niya ni Galo, nakatapos, regular, sobrang grabe yung lesson na natutunan ni Galo sa pangyayaring yon. Tough love, sabi nga, mahirap pero kailangan. Then, kaya nung pinauwi namin si Kojak at sinabi namin sa vlog, kasi Sinasabi lang namin po na dumating yung tatay niya. Pero lahat po yun, ginagawa lang namin yun. Dahil inaalalayan po namin si Kojak dahil tinitingnan po namin na baka maging okay bigla kasi gustong gusto rin po namin bumalik agad si Kojak sa amin. Pero yun nga po, mahirap naman po kung walang ang tawag doon, walang walang sense ng improvement. So ganun. Again, nagsisinungaling po kami doon, sinasabi namin, nandiyan lang po yung tatay niya, kaya umali, kaya pinauwi namin. Nagsinusulit, nagsisinungaling lang po kami doon, sinasabi lang po namin yun para mag, uh, po kami ng time para uh, tingnan po siya at saka, ang tawag doon, yung uh, manmanan kung nag improve o hindi, kasi gusto namin siya kagad bumalik. Sabi ko nga po, sanay na kami na kami-kami lang. Kung gusto lang namin humatak ng ibang, uh, ibang tao, Papataas, kaya naradagdagan kami dito uh, hindi kami kasi selfish ibig sabihin, si Kojak tinuturing po namin yan na hindi kaibigan kundi pamilya, kapatid inyong Yun turing po namin yan kung mo po kami ng desisyon, patawarin niyo po kami kasi hindi namin kay, na hindi makita si Kojak na makatapos sabi ko nga po sa inyo uh, nagawa na namin lahat pinansyal, payo, pag-aaral pang aral pero talaga uh, pag ayaw na isang tao ayaw talaga. Nasa kanya naman yan. Kaya ngayon, uh, pag nakapokus si Kojak, at okay na siya. Kasi may mga problema din po sila ng family nila. May problema din po sila, hindi lang naman po pag-aaral. Eh, lagi po siyang merong tahanan para po dito sa may company. Kung baga lang po, ayaw namin nga po makahad lang sa pangarap niya para sa pag-aaral dahil lagi pong busy dito, laging uh, may ginagawa, lagi masaya, lagi may lakad. So baka mamaya maging uh, hurdles o barrier yung para sa pag-aaral niya. Uh, yun. Tapos, uh, sa mga nagsasabi na ginagamit lang po namin si Kojak, eh, ang tanong ko lang naman po, paano siya po nakilala si Kojak? So yun lang. At saka, hindi po namin pinilit si Kojak dahil siya po ang gustong gustong sumama sa amin noong umpisa pa lang po. At nakita ko po na napakabuti po talaga ng puso ng bata na yun. Kaya sabi ko, kaya sama po namin to sa paglipad. Okay, so wala po tayong kaso doon. Kasi lahat po ng kasama po dito, hinihila po namin na uh, pataas. At kahit uh, hindi ko po kadugo, tinuturing ko po na pamilya. Sadyang mapanghusga lang po yung mga mababa ang level ng pangunawa. Kaya wag po kayo maniniwala sa mga fake news kasi actually hindi, na, hindi ko na mga po kailangan mag-explain eh. Kung na, natakot lang po ako ng ngayon dahil baka may luwabas na iba, kawawa naman po si Kojak iba yung binabantun nyo sa tao. Kumbaga, kaya lang po namin ginagawa ito para sa pag-aaral. Siguro lahat naman po tayo eh. Bawat pamilya. Kunyari may ngayari, nag-gay games yung anak mo. Ganun. O, tama niya mag-aaral ka. Parang ganun lang siya. Pero, sabi ko, top love siya na siyempre, as a teacher dati, hindi ko po papayagan na hindi makatapos yung bata niya. Yun. Supportado pa rin po namin. Yun. So, ah... Uh, Ah, uh, kinausap po ulit namin yung magulang ni Kojak dito personal at sabi namin din uh, ulit kung mas magiging okay si Kodja kasi ganoon pa rin. Uh, at saka ito po bago po mangyari lahat 'yan, gumawa na rin po ako ng way kinausap ko rin po yung magulang ni Kojak na uh, ito po babagsak ko na po anak niyo. Ano po ba yung gawa natin tita tito? So ginawan po nila ng paraan, ina bla bla bla. Uh, nag ano sila nag naging okay si Kojia kaya nausap ulit lahat ng mga teachers naging okay kaso na enroll lang nga ulit nagtaka ko bakit naging ganun di, di pumasok ganyan ganyan kaya natatakot po ako baka kami may problema pero lagi po namin siya pinapaalal lagi po siyang chinete kung pumasok o oh, hindi okay naman pumasok naman daw <laughs> tsaka last isa pa namin uh, palang uh, sa isa namin kasamahan dati hindi ko na po babanggitin kung sino at alam ko naman po kung alam niyo kung sino yun. Yun know, ho, wala ho akong masasabi sa tao na yun. Dahil yung tao na yun, kung napanood niyo naman yung uling vlog namin, talaga bagsak-bagsak siya. And after po nun, hindi na po siya talaga pumasok. At marami pong akong hindi pwedeng sabihin dito sa tao na yon Ako po ang nagpaalis sa tao din na yon kaya gusto ko po ako na lang po yung sisihin nyo. Kasi kapag nagpaliwanag po ako, ayoko po makasira ng tao dahil may pinagsamahan po kami ng tao na yon. Alam niyo na po kung sino yon. Again, hindi ko po kayang sabihin dito dahil masisira po yung tao na yon. Basta sa lahat na nangyari, wala kaming kahit na anong natanggap na sorry sa tao na yon. Okay? Pero all goods lang. Kaya po po sinasabi na hindi ko pwede sabihin kasi may pinagsamahan po kami. At mahal ko din po yung tao na yun na nakasama namin dati. Okay? At lahat po ng kwento na yan, na sinasabi ko, alam po lahat ni Kojak yan. Kaya, siguro, kapag nagkwento na lang yung tao na yun, tsaka na lang kami sasagot kung ano yung totoo at tsaka tama. Kasi lahat po na sinasabi namin, eh meron po kaming ebidensya. Grabe na may 100 <laughs> Ayun meron po kami lahat na ebidensya again, ako po yung nagpaalis sa si tao na yun and uh, happy kami dahil ginawa namin yun at buti na lang ginawa namin yun dahil nakita namin yung tulay na motibo okay, so okay po tayo uh, uh, actually uh, ang pinakanalulungkot dito ay si Kalo kasi siya yung nagpasok sa dalawa kasi kaklasi nga po nila yan ako, uh, never namin sila pinilit sa lahat Ah uh, kaya gusto ko isama sa amin uh, para kahit paano makatulong ako sa simula para uh, sa pagtatag ng pangalan po nila. Tapos balik po tayo kay gojak yung mga maliliit po na reason, minsan nagpapaal magpapaalam po si gojak pero nasa bahay na po nila. So, ang winoworry ko po doon, nasabi ko rin po to Tita Tito, baka pumamaya dyan, eh Nag, may mangyaring masama ano po yung mukhang iyaharap sa kanila e eh, sa amin na kapoder e eh, nagpaalam nandoon na sa kanila at ang masama pa po, po dito may mga times po na hindi po nagpapaalam si Kojak actually si Kelsey din. kaya po may time po dito na nagban po kami sa kanila hanggang alas 12 bawal na sila lumabas kasi may time po na umiinom sila baka mamaya nagdadrive sila ma-accidente ma, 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 ma ganyan so yun po yung mga reason ngayon uh, uh, tingnan ko lang po dito Uh, tapos po, isa pa mong reason, uh, may content po kami. Minsan, ah uh, hinihintay pa po namin si Kojak, so nadidelay kami. Minsan naman po, nakakalimutan niya na may content kami. Planado na lahat. So sabi ko nga po, ito seryoso po kami sa bagay na to kasi may mga tao naghihintay po sa amin para sumaya. So hindi po namin po pwedeng uh, kami para sa iba pangarap po namin to at pagpapatuloy po namin to kahit na ano pong mayayari. So, yun po yung mga small reason uh, patungkol po kay Kojak. Pero, again, sa isang tao na sinasabi ko sa dati namin nakasama, hindi na po ako magsasalita doon. So, ayun po. Hanggang dito na lang po. At uh, marang, uh, marami pa po. Pero, hanggang dito na lang po. Kahit kay Kojak at saka sa isa, marami pa po. Pero, hanggang dito na lang po at least nalaman niyo po yung mga Uh, <laughs> yung mga reasons so again kami pong pamilya binigay po namin uh, lahat at hindi po kami nagkulang sa lahat uh, pero kung ang tingin nila eh, nagkulang pa kami uh, kami na po ang humihingi ng kapatawaran dahil di namin na meet yung expectation nila sa pag-aaruga sa kanila and gusto uh, ko lang po sabihin na magmahalan lang po tayo parate mag-aral, tayo ng mabuti at ang pag-aaral at diploma, yan po ang panghabang buhay na kayamanan. At kay Kojak, Kojak, focus ka lang parate sa pag-aaral. Andito lang at mga kuya mo, mahal na mahal ka namin. At least nalaman mo yung side namin to, mahal na mahal ka namin. Sabi ko nga sa iyo, lahat kang may bahay dito, wala tayong kahit na anong, ano, basta, ang gusto lang namin makatapos. Hindi kami po Uh, maging humps mo kumbaga sa motor para huminto ka. Gusto ko patuloy kang mag-aral at lagi kami nakasuporta dito. Again, mga ma'am and sir, maraming maraming salamat po sa sa inyo at maraming maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa amin. Gusto ko lang po sabihin sa inyo to dahil deserve nyo rin po to malaman. Uh, gusto ko rin po sabihin sa inyo na lagi po tayo magkalat ng pagmamahalan dahil hindi po sa lahat ng pagkakataon na nakikita natin ay negative ginagawa lang po natin yung isang bagay para maitama natin yung bagay na nakikita nating mali. So yun lang po. Maraming maraming salamat po. Grabe na may mga viewers. <laughs> maraming maraming salamat po. At mahal na mahal po namin kayo. Thanks so much po. I love you so much. Alright.